Kinumpirma na po ng Department of Justice na inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagkakasibak kay Norman Tansingco bilang Commissioner ng Bureau of Immigration. Si Luisa Erispe sa detalye.
Sumalang na si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdinig sa Senado, pero ang Department of Justice hindi pa rin tapos sa tanong sino ba talaga ang dapat managot at paano nakalabas si Guo sa Pilipinas. Kaya naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior tinotoo na ang binitawan niyang salita sa pagtakas ni Guo na heads will roll o mananagot kung sino ang nasa likod nito. Dahil sabi ng D O J, pumayag na mismo ang Pangulo na sibakin sa pwesto si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco.
Uh, nagkasundo na kami ng Pangulo tungkol dyan.
Kailan po?
Uh, papalitan siya, papalitan siya. Oo.
Kailan?
If I were him, I'll resign already. Uh, mag-resign na lang siya.
Kinumpirma din ito ng Malacanang sa pamamagitan ni Presidential Communications Office Secretary Cesar Chavez at sinabing ang pagtakas sa bansa talaga ni Guo ang nagmitsa ng pagsibak kay Tansingco.
We will leave it to uh, the Department of Justice uh, to explain, but it has something to do with uh, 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 departure of uh, Alice Guo. This is also part of the commitment of the President. Uh, his role uh, because of that uh, issue.
Dagdag pa ng D O J, tila hindi kumbinsido si Remulla sa mga paliwanag ni Tansingco sa pag-selfie ng mga humuli kay Guo sa Indonesia, kaya tuluyan na rin siyang sinibak sa pwesto. Sabi pa ni Remulla, dapat ihingi pa ito ng tawad at tama lang na may managot dito. Si B I Commissioner Tansingco naman, nagulat lang sa anunsyo na tanggal na siya sa posisyon. Sa media niya na lang ito nabalitaan. Samantala, ngayon namang may nanagot na sa paglabas ni Guo sa bansa, sabi ni Remulla, tuloy-tuloy na ang paggulong ng investigasyon nila laban kay Guo. Nais rin ni Remulla ipaklaro sa ombudsman kung bakit sa Tarlac R T C at hindi sa Sandiganbayan isinampa ang kasong graft and corrupt practices laban kay Guo.
Uh, may problema rin kasi yung kasong final sa Tarlac eh. Kasi parang nagkamali yata yung mga prosecutors ng ombudsman i-file niya sa Tarlac kasi salary grade thirty si, ano, eh, si Alice Guo and uh, twenty-six and above dapat sa, uh, sa ombudsman na yan.
Hinggil naman sa reklamong nakabingguo sa D O J tulad ng qualified human trafficking, sabi dito ni Remulla, matatapos na ito ng mga piskalya. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.